Kung gusto mo mag-enroll sa ALS pero hindi mo pa naiisip kung paano mo siya gagawin dahil nga sa dami ng ginagawa mo, para sa iyo ang video na ito. Kung gusto mo mag-enroll sa ALS pero may trabaho ka, ituturo ko sa iyo ang pwede mong gawin para makapagpatuloy ka sa iyong pag-aaral. Una mong gagawin ay mag-inquire. Siyempre, mag-inquire ka muna. Alam mo, ang ALS ay nasa Pilipinas. Ano, buong Pilipinas mayroong ALS. Bawat bayan, meron siya nito. Ano, pinakamabilis na paraan mo sa paghanap sa ALS teacher mo ay pumunta ka sa public school, maaaring elementary yan or sa high school. Yan. Magtatanong-tanong ka lang sa mga teacher doon. Sila ang nakakakilala sa ALS teacher sa inyong lugar. So, yun, lapit ka sa kanila, magtanong ka, maaari po bang malaman sino ALS teacher dito? Gusto ko po mag-enroll sa ALS. Yan. Kilala niyo po ba kung sino ang teacher ng ALS? O mga ganun lang, ano. Yun yung paraan ng pag-inquire natin. And pwede mo rin panoorin ang video na to. Baka makatulong. Ano? Ito kasi yung video ko tungkol sa kung paano makakahanap ng CLC or ng Community Learning Center. Ito yung lugar kung saan kami nagkaklase ng aming mga learners. So, kung halimbawang gusto mong pumasok kaya lang hindi mo alam kung saan siya pupuntahan, yan. Tatanong ka muna sa public schools. Pwede sa principal o sa mga teacher, yan. Kilala nila yun. O sabihin natin, nakapagpa-enroll ka, ano? Kaya lang hindi mo talaga magawang pumasok parati dahil, yun nga, sabihin natin, may trabaho ka. Yan. Hirap na hirap kang kumuha ng bakanting schedule kasi nga, pag nag-absent ka, it's either wala ka ng trabaho or bawas yung sweldo mo. At hindi naman tayo papayag ng ganun, di ba? Pagka nabawasan ng sweldo natin o nawalan tayo ng trabaho, paano kakain ang ating pamilya? O paano tayo kakain? Paano tayo makakabibili? Paano tayo makabibili ng mga bagay na gusto nating mabili? Halimbawa, gusto mong bumili ng bagong damit. Magkano yung damit? Sabihin natin na 300. O ay ang araw mo ay 500. Halimbawa lang, 500 ano. Ay kung mabawasan yun dahil sa pagpasok mo sa ALS. Hindi. Ako bilang guro ng ALS, hanggat maaari, ayaw kong a-absent ang mga learners ko sa akin. Kasi nga, bihira kami magkita, isang beses ang linggo lang. Pero ayaw ko rin namang a-absent sila sa trabaho nila para lang pumunta sa akin.
Kasi nga, syempre, hindi ko naman mababayaran yung araw nila eh. Hindi ko naman mababayaran yung oras nila sa pagpasok sa akin. So, ang ginagawa ko na lang, ganito ang ginagawa ko, ang sinasabi ko sa aking mga learners. Kung hindi nyo talaga kayang pumasok sa akin, sabihin na natin na tuwing Martes ang aming pagkikita. Kung hindi mo talaga kayang pumasok sa akin tuwing Martes, mag-iiwan ako sa iyo ng mga modules o mga sagutan at sagutan mo, and then the following week ay ibalik mo sa akin para ma-check ko. Yan. Alam nyo, yung mga modules natin, mga LAS natin, Learning Activity Sheets, yan ay mga basihan namin kung nagkakaroon ba ng progreso ang aming mga learners sa mga tinatalakay namin. Parang, syempre, nag-i-schooling tayo, ano, para lang alam namin kung may natututunan ba talaga sa amin ang aming mga estudyante. So, ayun ang maaring maibigay kong payo sa iyo kung talagang hindi mo kayang pumasok ng, sabihin natin, isang beses sa isang linggo, hindi mo yung tuloy-tuloy, halimbawa, ngayong linggo papasok ka ng Martes, sa susunod na linggo Martes ulit, sa following Martes ulit yan. Kung hindi mo kayang pumasok tuwing Martes, ay di makipag-usap ka sa als teacher mo at kumuha ka na lang ng mga sagutang papel at mga modules, yan, learning activity sheets, worksheets, yan, modules, at lahat ng mga sagutan na pwede mong sagutin sa loob ng isang linggo. Yun lang kaya mong sagutin, ha. Baka naman yung mga medyo naiwan mo, sabihin natin na nag-enroll ka ngayong October, ay meron pa tayo, sabihin natin na may August pa tayo, may September. Kunin mo na lahat. Ay di, ayun, wag. Yung unti-unti lang, yung kaya mo lang sagutin ng isang linggo. Another thing na pwede kong maipayo sa'yo ay kung halimbawa, syempre, mayroon naman tayong ILA, Individual Learning Agreement. Yan. Diba nagkaroon tayo ng FLT? At ang FLT ay lagi nating ibinibigay o lagi naming ibinibigay sa mga learner namin na sa unang pagpasok nila. So doon sa FLT na yon, nalalaman namin kung ano ba yung mga kakayahan ng bawat learner namin. At since magkakaiba kayo ng kakayahan, yan, ay di nile-level namin kung ano mga dapat nyong mga sagutan at kailangang matutunan mula sa amin para maipasa nyo ang programang junior high school o elementary sa ALS. So, ang pwede natin gawin dyan ay utay-utayin mo lahat ng pwede mong sagutan. No? Ang gusto ko lang naman sabihin sa video na ito ay kung nais mo pa rin maipagpatuloy ang iyong pag-aaral at kung nais mo pa rin matapos ang iyong elementary o ang iyong high school, ay ALS ang kasagutan dyan. Lalo na kung hindi tayo makapasok sa formal school dahil nga sa schedule. Yan. Kasi syempre sa formal school, araw-araw ang pasok eh. Sa ALS, may choice ka. Pwede kung halimbawa ang als teacher mo sa isang CLC. Kagaya ko, halimbawa sa CLC na to ay dalawang araw ako na andito, Lunes at saka Biyernes. May choice kang pumasok ng Lunes at Biyernes o pwedeng may choice kang pumasok ng Lunes lang o Biyernes. Yun yung kagandahan sa ALS. So, schedule. Pangalawa, pwedeng hindi ka pumasok kasi nga may trabaho ka. Anong pwede mong gawin? Kumuha ka ng module tsaka sagot ng papel sa iyong als teacher. O, kukuha ka ng Lunes, ibalik mo ng sa susunod na Lunes. O ganun lang. Ang mahalaga, nasagutan mo siya. Di ba? O, kung halimbawa may katanungan ka, pwede mo siyang i-text. Pwede mo siyang i-PM. Yan. Pwede kang pumunta, halimbawa, syempre kukuha ka ng Monday, babasahin mo na Martes, Miyerkules, tsaka Huwebes na gabi, halimbawa yung araw, oras ng pahinga mo, ano, hindi mo naintindihan. Kung wala kang cellphone pang internet, wala kang laptop, wala kang pang internet mismo, yan, hindi mo siya naintindihan, hindi mo siya napag-aralan nung nag-aaral ka pa sa elementary o sa high school, punta ka sa als teacher mo ng Biyernes. Sabihin mo, "Sir, ma'am, hindi ko po ito maintindihan." Ganun lang. O kung halimbawa ay sabihin natin, kasi nga, schedule mo nga ay ganito. O, ay, "Sir, pwede po bang pakipaliwanag nito?" O di, tawagan mo teacher mo. Yan. Pag bakante mo, halimbawa, lunch break mo, o, tawag ka. May patawag ka ba? UTP 15 lang. "Sir, hindi ko po ba ito maintindihan?" Alin dyan? O, ito, number 2 po, ano po ba ang ibig sabihin nito? Explain sa iyo ng teacher mo yan. So, ang payo ko lang, huwag kang tatawag ng mula alas 8 ng gabi hanggang alas 5 o alas 6 ng umaga. Bakit? <laughs> Pahinga naman po yun. Ano? Yung oras mo lang, sabihin natin alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Yan. Yung maghapon, pwede yan, makakasagot yan. Huwag lang agad-agad yung pag iintay mo na sir. Kasi nga, syempre, alam niya na, teacher, tao, may ginagawa. Yan. Pero masasagot ka naman, sigurado ako. Yun. So, ayun lang para sa video na ito. Kung may katanungan ka, sa tingin mo kulang pa yung paliwanag ko, comment lang tayo dito sa baba. Ano? Comment ka lang dyan sa ating comment section and Pag nabasa ko po yan at alam kong sagutin, ay sasagutin po natin yan. Ano? Maraming salamat po sa panonood. Sana ay kung nakapag-enroll ka man ngayon sa ALS ay matapos po ang ating programa para makapagtapos po tayo ng ating pag-aaral. Ayun po, ano. At ang next step po natin dito ay senior high school na. Ayan. Kung halimbawa sa elementary ka, o di junior high school naman tayo. Ano po? Yun. Maraming salamat po sa panonood at hanggang sa muli. Kita-kits po.